Good morning guys. Araw ng ano ngayon? Araw ng Huwebes, di ba? <clears throat> Hindi ako <laughs> nagkakamali. Guys, nandito ako ngayon sa ano, binidyohan ko yung motor trade dito sa Merville, Parañaque. Kasi ano, bali ngayon due date ko sa ano ko sa pagbayad ng motor. Mabuti na lang medyo nihatid ko na yung aking boss, kaya sinaglit ko na rin magbayad dito kasi kung mamaya pa ako mainit na at baka may biyahe kami mamaya, kaya isiningit ko ng pagbayad ng motor kasi kung bukas pa ako magbabayad, sayang yung 400. Ma-penalty ka, 400 ang babayaran mo. Sayang din yon. Imbes pang gasolina mo na lang guys. Di ba? Kailangan ngayon marunong tayo, mawise tayo, madiskarte tayo para sayang ang 400. Kung bukas pa, magpa-penalty na tayo. Nagpapasalamat ako kay God na yung motor ko ngayon, konti na lang ang aking babayaran, ilang buwan na lang. Medyo nakahinga-hinga na tayo ng maayos-ayos kasi nung mga nakalipas na buwan guys, tinitingnan ko, mahigit isang taon pa tapos di ko namalayan. Konti na lang, mga siguro ano na lang ang babayaran ko, mga 2 buwan. Kaya nabigla akong nagulat na 2 buwan na lang pala kasi binilang ko. Kaya nagpasalamat ako. Sa to lang, napakahirap talaga ng ano, nag-uutang ka ng motor kasi siyempre yung ibang kinikita mo sa sahod, hinahati-hati mo niyan. Budget mo sa kalahating buwan, budget mo sa gasolina, budget mo sa ano, bayaran sa mga bill mo, sa kuryente, tubig, ilaw. Oo, di ba? Kaya marami kang babayaran. Eh, order ka pa Lazada, Shopee, babayaran mo. Eh, bibili ka pa ng bigas. Kung bibili ka ng bigas, kalahating kaban. Para medyo matagal maubos. Kaya hati-hati na lang.
Mamaya na nga pag tinapay, wala.
Kaya guys, hanggang dito na lang guys.
Si Dolores na lang pabili ko.
Kasi eh, maraming salamat guys na nandito na kami ngayon, na tapos na kami magbayad sa Motor Trade. Maraming salamat po. Ganun na lang guys. Salamat.